Aabot sa 17 bilyong piso ang pondong nakalaan para sa feeding program sa Pilipinas ngayong taon. Ayon kay Quezon City 4th District Representative Marvin Rillo, sa pamamagitan ng naturang programa ay matutulungan hindi lamang ang child hunger sa bansa, kundi mapapanatili na rin ang mga vulnerable learner sa paaralan. Ang mga detalye panoorin sa report ni Arnold Herrera.
Naglaan ng Kongreso ng 17 billion pesos para sa feeding programs ngayong taon. Ayon kay Quezon City 4th District Representative Marvin Rillo, 11.8 billion pesos ang inilaan para sa school-based feeding program sa ilalim ng Department of Education, habang 5.2 billion pesos naman sa supplementary feeding program ng Department of Social Welfare and Development o DSWD. Umaasa si Rillo na ang mga programang ito ay makatutulong hindi lamang para maibsan ang child hunger sa bansa, kundi mapanatili din ang mga vulnerable learners sa paaralan. Giit pa nito, ang feeding program ay isang critical investment para sa kalusugan, edukasyon at development ng mga batang Pilipino. Para sa DZRH TV, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.